Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Sa taong twenty twenty-four, ang mga taong ipinanganak sa taon ng aso ay hindi inaasahang magkaroon ng magandang kapalaran. Maaaring mahirapan sila na tamasahin ang maayos na pamumuhay at makaharap ng mga pagsubok sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay tulad ng pag-unlad sa karera, pagpapanatili ng yaman, at pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Para sa karera at trabaho, sa unang ilang buwan ng twenty twenty-four, maaaring magkaroon sila ng magandang pagkakataon sa trabaho. Ngunit asahan ang mga pagbabago at hamon sa mga susunod na buwan. Posible rin na makaranas sila ng mga problema o di kaya'y maging hindi gaanong mahalaga sa kanilang lugar ng trabaho. Para sa pananalapi at pamumuhunan, ang kanilang kapalaran sa pananalapi ay hindi rin magiging maganda. Hindi inirekomenda ang pag-invest sa mga hindi sikat na industriya o mga mapanganib na pamumuhunan. Dapat maging maingat sa paghawak ng pera at iwasan ang mga desisyong maaaring magdulot ng matinding pagkalugi. Maaaring makaranas ng madalas na hindi pagkakasundo sa mga miyembro ng pamilya o sa buhay may asawa. Mahalagang kontrolin ang kanilang temperamento upang mapanatili ang magandang relasyon sa kanilang mga mahal sa buhay. Para sa kalusugan, hindi rin magiging kasiyasya ang kanilang kalusugan sa taong ito. Mahalaga ang paghahanda at pag-iingat upang maiwasan ang posibleng mga sakit o karamdaman. Ang pagpapalakas ng resistensya at pagkakaroon ng tamang pangangalaga sa kalusugan ay dapat bigyang pansin. Para sa pag-iingat at pag-asa, sa kabila ng mga hamong ito, mahalaga ang pagiging positibo at paghahanap ng mga paraan upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Maging bukas sa mga bagong oportunidad at manatiling matatag sa gitna ng mga pagsubok. Para sa simula ng taon sa karera, sa unang ilang buwan ng twenty twenty-four, ang mga taong aso ay may potensyal na magpakita ng magandang performance sa trabaho. Subalit, hindi ito magtatagal dahil sa mga darating na pagsubok at pagbabago sa kanilang career path. Para sa relasyon sa trabaho, maaaring hindi maging maganda ang kanilang pakikitungo sa mga kasamahan at superiors, na magdudulot ng kawalan ng gana at pagkasira ng pasyon sa kanilang ginagawa. Ang hindi pagkakasundo sa lugar ng trabaho ay isa sa mga pangunahing hamon na kanilang haharapin.
Para sa pag-iwas sa impulsibong pagbabago sa kabila ng mga hamon, hindi ito ang tamang panahon para sa paglipat ng trabaho o pagtalon sa ibang oportunidad ng biglaan. Mahalaga ang pagiging matatag at pagsasaalang-alang ng maayos na hakbang sa karera. Ang pagharap sa matinding presyon sa trabaho ay mangangailangan ng pagiging matatag at ang pagpapalawak ng kaalaman at kasanayan na may kinalaman sa kanilang trabaho. Ang patuloy na pag-aaral at pag-unlad ay susi sa kanilang pag-asenso. Para sa mga taong aso na may sariling negosyo, mahirap din ang pagkakaroon ng malaking kita sa twenty twenty-four. Ang mga pang-araw-araw na gawain at mga issue sa pamamahala ng negosyo ay maaaring maging sanhi ng mga pagkakamali at pagkalugi. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang mentalidad at pag-iwas sa mga posibleng pagkakamali. Ang pagiging handa at pagkakaroon ng tamang diskarte sa negosyo at karera ay kritikal para sa mga taong aso. Ayon sa hula, ang kapalaran sa yaman ng mga taong aso sa twenty twenty-four ay hindi ganap na kasiyasya. Kahit na mayroon silang matatag na kita, mahihirapan pa rin silang mapanatili ang isang komportableng estado ng pananalapi. Hindi inirerekomenda ang pagtaya sa mga mataas na panganib na pamumuhunan tulad ng sa stock market. Ang mga negosyanteng taong aso ay pinapayuhan ding huwag magpalawak ng kanilang negosyo nang walang sapat na pagsusuri at paghahanda. Kung nais nilang galugarin ang bagong merkado, kailangan nilang maging maingat at masusing magplano upang maiwasan ang hindi kinakailangang panganib sa kanilang pananalapi. Ang kakulangan ng pagkakataon para sa pagtaas ng sweldo ay magdudulot ng hirap sa pagpapanatili ng kanilang pamantayan ng pamumuhay, lalo na sa harap ng biglaang mga gastusin. Kailangang magkaroon ng maayos na plano sa pananalapi at paggastos. Mahalaga na magtabi ng sapat na pondo para sa mga emergency at hindi inaasahang pangyayari. Ang matalinong paghawak sa pera ay susi sa pag-iwas sa pinansyal na kahirapan sa taong ito. Ang pagtatakda ng realistikong layunin sa pananalapi at pagiging handa para sa anumang posibilidad ay makakatulong upang maiwasan ang malubhang problema sa pananalapi. Ang taon ng twenty twenty-four ay nagpapahiwatig ng hindi gaanong magandang kapalaran para sa mga taong aso pagdating sa pag-ibig. Maaari silang madalas na mawalan ng pasensya at makipagtalo sa kanilang mga kapareha. Para sa mga nasa relasyon, maaaring harapin nila ang mga krisis at hindi pagkakasundo sa kanilang buhay mag-asawa, lalo na para sa mga magkasintahang madalas magkaroon ng romantikong tensyon. Mahirap ang pagpapanatili ng isang maayos na relasyon. Ang mga single na taong aso ay maaaring makaranas ng kahirapan sa paghahanap ng kanilang soulmate. Posible rin na makapasok sila sa mga relasyong paulit-ulit na nagtatapos at nagsisimula. Maaaring magkaroon ng alitan dahil sa mga maliliit na bagay sa pang-araw-araw na buhay. Sa partikular, ang mga mag-asawa ay maaaring magtalo tungkol sa mga praktikal na issue tulad ng pananalapi ng pamilya.
Para sa pagsasakripisyo at pagkontrol sa emosyon, mahalaga para sa mga taong aso na kontrolin ang kanilang emosyon at makipag-usap sa kanilang mga mahal sa buhay sa isang mahinahon at maunawaing paraan upang mapanatili ang kapayapaan, pagkakaisa sa relasyon. Para sa pagpapahalaga sa pag-ibig at pamilya sa kabila ng mga hamon, mahalaga ang pagpapahalaga at pagbibigay ng oras at pagsisikap para sa pagpapalakas ng kanilang relasyon. Ang pagiging bukas sa pagkakaintindihan at pagkakaroon ng malasakit sa bawat isa ay susi sa pagkakaroon ng masayang pamilya at pag-ibig. Para sa pangkalahatang kalusugan, ang kalusugan ng mga taong aso sa twenty twenty-four ay hindi inaasahang magiging maganda. Bagamat maaaring makaranas sila ng mga menor de edad na karamdaman, karamihan sa mga ito ay maaaring magamot ng mabilis. Para sa kalusugan ng mga bata at matatanda, ang mga bata at matatanda na ipinanganak sa taon ng aso ay dapat bigyan ng espesyal na pansin. Dahil sa kanilang mas mahinang kondisyon, maaari silang mas madaling magkasakit. Para sa paghahanda at pag-iwas, ang mga magulang ng mga batang aso ay dapat turuan sila kung paano alagaan ang kanilang sarili at palakasin ang kanilang immune system. Ang tamang nutrisyon at sapat na pahinga ay mahalaga para sa kanilang kalusugan. Ang mga nakatatandang taong aso ay maaaring mas madaling kapitan ng mga sakit dahil sa kanilang edad at mahinang pisikal na kondisyon. Mahalaga rin ang pag-iwas sa muling pagkakasakit ng dati ng mga karamdaman. Inirerekomenda para sa kanila ang katamtamang ehersisyo at tamang pagkain. Ang pagkakaroon ng balanseng dieta at sapat na tulog ay makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang kalusugan. Ang pangangalaga sa sariling kalusugan ay dapat maging prioridad. Ang pagiging maingat sa mga sintomas at agaran na pagpapakonsulta sa doktor sa oras ng pangangailangan ay mahalaga para sa pag-iwas sa mas seryosong kondisyon. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari niyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click sa thanks na nasa baba ng video. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.